Hmm. Hmm. Tang ina mo. Hmm.
Do ba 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 do
Ayan oh, ayan oh, kupal oh. Hmm.
Paano masabi?
Hmm. Tang ina mo. Hmm.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do do do
Ayan. Hmm. Ayan. Gago, may baril.
a do.
Three hours later.
Pumunta sa Q C P D para ipaabot ang aking panig.
Paano masabi?
Sa Facebook na ako ay pinasusuko sa pulis. Ako ay agarang pumunta sa Q C P D para ipaabot ang aking panig. Ang insidente ito ay nangyari noong August eight, bandang alas sais ng hapon sa Quezon Avenue, malapit sa loob ng Valenzuela. Pagkatapos ng kumbintasyon ng aking kami sa Bayan Convention, ako at ang aking siklista at ang siklista ay pumunta kami sa police station sa kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran, at nagkasundo kalimutan ang nangyari. Kami ay gumawa ng nakasulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon. Subalit bilang respeto sa kanya ay hindi ko po muna ilalabas sa media ang nilalaman nito habang wala pa siyang pahintulot na ayon sa aming kasunduan na tapos na ito. Sa oras din iyon, napagtanto ko na isang kamalian na inilabas ko at kinasa ko ang aking baril. Kahit na ito ay hindi ko naman itinutok sa kanya. Dahil dito, voluntaryo kong iniwan ang aking baril sa police station upang malinaw ko mapag-isipan kung gusto ko pang mag-ari ng baril sa hinaharap o hindi na. Yun lamang po ang aking masasabi at sa ngayon, maraming salamat.
Many months later.
Arestado ang isang traffic constable sa Quezon City na nanutok umano ng baril matapos maistorbo umano ang kanyang pagtulog. Nakatutok si James Agustin.
Nagmamadali pumasok sa isang compound ng tatlong lalaking nahuli kam sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City mag-alas diyes kagabi. Matapos ang halos isang minuto, kasunod na nila ang isang lalaki na may dalang baril at nakatutok sa direksyon kung saan pumunta ang tatlong lalaki. Naaresto ng Q C P D Station fourteen si Recto Barasi Junior na isang M M D A constable.
Pagdating nga doon, sir, sa area, nakita nila na may hawak na baril itong suspect natin, sir. Kaya siya inaresto. Naingayan itong suspect natin, sir, at lumabas nga nung bahay niya. At doon nga, sir, ay nilabas niya yung baril niya at tinutukan itong mga complainant natin, sir.
Ang
Ang galing! Ang galing!